Good morning mga kalaki. It's another day and another video and another man na po, mga kalaki. Ang gibuhat ay sa tumikanikor mga kalaki. Nag-replace siya sa engine block sa motor. Sa atong kalaki nga customer diri sa tindahan sa Lucky 18 General Merchandise and Auto Supply nga Himutang sa Salvador Extension Labangon, Cebu City. So, mao ni mga kalaki na mga pangutana ng atong customer niya. Mao ni ang mga tubag pud sa atong mekaniko mga kalaki. Unsa daw mahitabo kung magupa ang engine block. So, overheat siya, kung dunay crack o damage, mahimong mag ang oil o coolant o dili ma-regulate ang init. Tapos mag-loss of power. Ang damage makapahinay siya sa compression nga resulta sa pagkawala sa power. Tapos expensive repairs gini siya mga kalaki kung maguba ang engine block kasagaran kinanglan na ilisan ang makina o mahal gini kayo niya on saan man ang pag atiman ani mga kalaki nga sa engine block regular change oil maano importante tapos i-check ang cooling system pag niya ang paggamit og maayong quality nga gasolina niya i-avoid ang overloading ang sobra nga load makapahinay og makadaot sa makina mga kalaki tapos regular maintenance. Siguro ang uh, ipa ang makina sa professional nga mekaniko. Kanang yung klarong mekaniko nga klaki. So, maon na mga kalaki, ang engine block usa ka critical nga parte sa makina. Ang maayong pagatiman niini dili di lang makapadugay sa kinabuhi sa motor apan makapasiguro usab sa kahapsay o maayong performance mga kalaki. So, mao mga kalaki. Advance Merry Christmas and God bless us all mga kalaki.